Partner, mga kapatid, talagang patindi na po na patindi at notorious itong mga budol-budol gang sa Maynila. Mantakin mo, partner, ha, ang huli nilang biktima, isang 88 years old po na lola.
At Erwin, ang isa sa mga suspect, mga kapatid, nagawa pang samahang mag-withdraw si Lola. Bukod sa 80,000 pesos na nilimas sa kanyang bank account, hindi rin pinatawad ng mga kawatan, pati mga alahas ni Lola. Ikwento mo, Jay De Castro.
Bakas pa ang takot sa 88 anyos na si Aling Rosalina Cruz matapos mabiktima ng budol-budol kahapon. Kwento ni Lola Rosalina, pauwi na raw siya galing ng Puregold Dagupan nang lumapit ang isang lalaki at nagpakilalang Elmer, dati niya raw kapitbahay. May ibibigay daw itong pasalubong dahil galing ito sa abroad. Inalok pa raw si Lola ni Elmer na ihahatid siya sa kanyang bahay. Pero bago sila makasakay sa sasakyan, isang babae ang lumapit at humingi ng tulong. Sa loob ng sasakyan, nagkwentuhan sina Aling Rosalina at ang babae. Ayon daw sa babae, may dala raw siyang 60,000 pero di nito alam kung saan ilalagay ang pera. Dito na tinanong ni Elmer si Lola Rosalina kung meron siyang bank account.
Yung sisilipin lang naman daw niya, hindi naman daw niya kukunin yung pera.
Pagkatapos daw nito, hindi na alam ni Aling Rosalina kung paano siya nakumbinsi ng mga sospek na umuwi ng bahay at kunin ang kanyang bank book. Winithdraw daw niya ang laman nito na 80,000 pesos. Kinuha rin daw sa kanya ng mga sospek ang 17,500 niyang cash at mga alahas.
Agad siguro ay kuha na ako noon ay na si bakit sunod-sunuran ako? Pero tatako ba? Tako sunod-sunuran.
Nakuna ng CCTV camera ng bangko ang isa sa mga sospek. Sa video, makikita si Aling Rosalina at Elmer na magkausap bago tawagin ng teller si Lola. Makikita rin sa video na tinuturuan ni Elmer si Lola kung saan pipirma. May mga pagkakataong inaakbayan niya pa si Lola. At nang i-release na ang pera, kinuha ni Elmer ang pera saka inilagay sa isang bag. Ang tanging iniwan ni Elmer kay Lola bago ito umeskapo, isang envelope na puro papel lang ang laman. Sinamahan namin mag-file ng kaso si Aling Rosalina. Sa sino man nakakakilala sa isa sa mga suspect, tumawag lang sa telepono ng Barangay 72 sa numerong 410-4857. Jade De Castro, News 5.